Ano bang gusto mo sa isang babae?
Bah, siyempre gusto ko yung maganda.
Eh, idol, yung bang nakatirintas ang buhok?
Bah, ayoko naman masyado.
Eh, yung kayang chinita.
Chinita? Ah, hindi. Ang gusto ko yung bilog ang mata.
Eh, idol, yung masipag pero marami kung makabasag.
Malas sa negosyo yun.
Oh, no! Ay, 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 eh, idol, yung sexy.
Yan! Yan ang gusto ko, yung sexy.
Sexy.
Tsaka yung matangkad.
Nako!
At ang pinakaayaw ko sa lahat, yung babaeng asal bata.
Nako!
Ikaw, Tintin. Ano ikaw tipo lalaki?
Eh baka nga sa akin pa may gusto yun eh.
What? Excuse me, no? Ang tipo kong lalaki, gusto ko yung matalino.
Matalino naman ako.
Oo naman!
Gusto ko yung ano, yung gwapo.